Unsa na te? Unsa ang luto ni nga karon nga adlaw? Karon nga adlaw magluto mi og afritadang manok. Charot. Chicken unsa to? Chicken afritada? Chicken afritada ano?
Yung kaibigan ko nga, binigyan niya kami ng manok.
Chicken afritada.
Ako na maghugas din tayo mamaya. Yan, i-chicken ano namin, chicken afritada.
May kanin, na may hotdog naka-steam. Ito.
Oh, isang manok, carrot,
Yan. Tapos, ito yung chicken namin. Charot.
Ano.
Ito yung ano to?
Yung isang luto ba ng chicken
Hotdog na may patatas na puti at saka dilaw. Charot lang. Yan lang. Yan lang for today's menu.
Hilaw nga.
And cooked by our head chef, Miss Joyce.
Tama.
Joyce Sibanal. Tarot lang. Joyce.
Joy Korengat.
<laughs> Si Joyce. Joyce ano? Joy to the world, the Lord has come.
Joyce
La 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 li la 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 li la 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 li la la.
Sinideploy na nga kayo.
Buhin niyo, buhin. Ano ba ang ingay niyo? Wala na naman.
Ubus daw namin yung budget ditong pagkain.
Wala na. Alam mo, pag hindi na inimlo, tingnan niyo ng ref. Wala nang manok.
Sabay kami niyan.
Isa na lang. <laughs> Wala nang gulay. Karot na lang.
Kinakancel kasi pag sinisingil.
Ay, my goodness.